Bumisita nga pala si Andy ng A M B para gumawa ng masterpiece. Napanood niya kasi sa ating video na nasira yung ating mini bonsai. Kaya naman igagawa niya na daw ako na malupitang aquascape. Kaya naman sa mga followers ko dyan, kayo na lang humusga kung maganda ba. So paano guys? Tara! Kaya naman isang araw maaga nga pala akong lumabas para mag-exercise. Ngayong araw ay kakalimutan ko muna ang tungkol sa mga isda. Magpapapawis muna ako para maganda sa katawan. Pupunta nga pala ako ng court para mag-basketball. Si Trip Trip nga palang gagamitin ko para mabilis. So paano guys? Tara! Mga ilang buwan na rin pala ang nakakalipas nung huli tayong nagbike. Hindi na kasi nag-aaya si Boy Skincare para mag-road trip. Dadaan muna ako ng vulcanizing para magpahangin. Medyo malambot na kasi ang gulong ko sa likod at sa harapan. Mga pudpud na rin to at kailangan ng palitan. Medyo mataas na rin pala ang araw. Kaya naman dumiretso na ako dito sa aming basketball court. First time ko lang ulit pala makakahawak ng bola. Mabuti na lang hindi ko pa nakakalimutan kung paano mag-shoot. O diba guys, ang lakas ng chamba. Ayoko na lang talagang magsalita, basta manood na lang kayo. Nandito rin pala yung ating mga tropa. Mabuti pa sila nakakapaglaro tuwing umaga. May paliga nga pala ngayon sa aming lugar. Kaya naman kailangan ko mag-practice dahil hindi nga pala ako kasali. Char. Dahil vlogger na nga pala ako, nang libre ako ng kape. Napakasarap kasi magkape sa umaga. Lalo na siguro kapag may mainit na pandesal. Social nga pala yung tropa ko, nakagatas pa. Ngayon yun na lang pala ulit makikita yung tropa ko si Tigre Guerrero. Dumadami na rin pala yung tao kaya kailangan ko nang umalis. Kailangan ko kasing bumili ng aquasoil. Syempre dito lang yan sa may barangay Gulod. Dumaan muna pala ako kila Kuya Dugs para bumili ng ice candy. Tamang-tama kasi to para sa mainit na panahon. Marahil nagtataka kayo kung bakit dalawa ang binili ko. Isa nga pala ay para sa akin at isa naman para kay Boy Ubo. Kaya nga pala ako bumibili ng ice candy kay Kuya Dugs para mapasama sa listahan. Gusto ko kasi makakuha ng Magdang Team Dog yun. Nandito na nga pala ako kay Tisoy Fish Farm. Kakailanganin ko nga pala ng tatlo kilong aquasoil. Gagamitin nga pala to para sa aquascape. Kaya naman guys, yung nakabili na ako, dumiretso na ako sa bahay. Eksakto naman nandito na si Andy ng A M B Aquascape. Makikilike and follow naman ang kanyang Facebook page. Dinala na nga pala ni Andy ang kanyang mga materyales. Aayusin na nga pala ni Andy ang ating bonsai. Nakakalungkot kasi naputol to nung isang araw. Mabuti na lang to the rescue ang ating kaibigan. Tanggalin ko na rin pala dito yung ating mga beta. Magtatanggal na rin pala tayo ng tubig sa ating aquarium. Maglalagay kasi dito ng aquasoil at mga bato. Si Andy naman ay nagready na ng kanyang mga gagamitin. Guys, ito nga pala yung grass moss na tinatawag. Ngayon lang pala ako nakakita niyan sa personal. Nagdala na rin pala siya ng mga aqua plants na pang design. Maraming salamat nga pala sa nagbigay. After niya nga pala makabit yung ilang mga bahagi, maglalagay naman siya ng damo. Sinulid nga pala yung ginagamit niya para madikit yung mga damo. Medyo mahirap at mabusisi rin pala yung ganitong gawain. After nun guys, ito na yung kinalabasan. O diba guys, napakaganda. Parang lumang puno lang na nilulumot. Pagkatapos niya maglalagay na siya ng mga bato. Ito nga pala yung aquasoil na binili ko. Ilalatag niya lang to sa palibot ng puno hanggang sa ito ay magpantay. Maglilinis naman ako ng top filter. Ito nga pala yung ilalagay natin sa magiging masterpiece. May nagbigay nga pala sa akin ng styro. Dito nga pala ilalagay yung ating mga gapi. Kailangan pala natin ng garbage bag. Dinikit ko lang to sa ilalim ng styro para madali ko makita yung mga gapi. Medyo nasisikipan na kasi ako sa kanilang lalagyan para hindi sila ma-water shock, yung lumang tubig nila ang ating gagamitin. Ayan guys, madali ko na sila nakikita at mapapagmasdan.
Sa susunod, maglalagay naman ako ng oxygen. Naglalagay na rin pala ng mga pebbles si Andy. Nilagyan niya na rin pala ito ng mga halaman. Sa mga nakikita ko, na-excite na ako sa kakalabasan. Napakaswerte siguro ng isda ang mailalagay ko dito. Para kasi silang nasa forest. Napakalamig sa mata at napakagandang pagmasdan. Nag-cycle na rin pala kami ng tubig para matanggal yung mga dumi at chemical. Dahil magtatanghalian na, pinakain ko muna si Andy. Nagpapasalamat talaga ako sa kanya ngayon pa lang. Nagpatulong na nga pala ako sa aking kapatid para mai-display na itong aquascape. Guys, tingnan nyo, grabe, napakaganda. Kulang na lang nito ay makukulay na isda. Syempre dahil gawang A M B to, magdidikit tayo ng sticker. Dahil maganda na nga pala yung ating lalagyan, pedort nga pala yung naisip ko na ilalagay dito. Para hindi sila mawater siya, kailangan muna natin i-acclimate. O diba napakaganda? Labas na labas ang kulay ng gapi. Hindi ko nga alam kung nananaginip ba ako. Yung mga ganito kasing klaseng aquascape, madalas nakikita ko lang sa Facebook. Yung ilalim ng tubig niya ay parang nasa lagoon. Magdadagdag pa ako ng makulay na isda. Grabe guys, napakasarap pagmasdan. Nakakawala sila ng pagod at stress. Parate nga pala ng gawa ni Andy one to ten. Makikicomment na lang sa comment section. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!